Kaya ginihimo dahil sa mga katauhan na nagbahahawid sa microphone sa aton halangdon na ama sa probinsya, Governor Antonio Tico, sa Iloy sa aton probinsya, Vice Governor Olga Tico, Ricardo Guapo Dalisay Ko, uh, puro sila Coco, tapos sa aton Iloy sa aton lungsod, aton Glenda Villahermosa. Kaya aram mo na ko na ko, nagre-rebook na ako sila, nagatin ako sa Pamusa, nagatin ako sa Rizal. Kadako-dako ko na tao, wala nga nagmakita. Na adi man ang aton hanggang na padi. Puros na, puros na Tony ko, puros na ko, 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 no. Ang ginparasarampot dito. Ang kadako-dako ko na ako sa presidential table, ni masamputan. Sabi ko, mas maayo pa sila barangay captain man ako. Kay, kay nadudumduman ang barangay captain. Wala siguro ko makilala ko gwapo. Ang kadako ko, kay, kay imposible, di kita di kita maklaruhan man. Nagasurmaton nga, nagasurmaton, sabi ko, hosag may presidential table. Nagpapakita-kita nga na ako, di kaya ako nakikita. Ni masamputan ang pangalan ko. Sabi ko, ah, o ako may ini ala. Tukduhan ta kamo sa tama. Amin ang pinaka-basic. Religious affair ini. Kaya di ang mga ingibaw. Pagkatapos ang, hala, pagkatapos ko, isunod si Tony ko. Pero kung Monreal Day, isunod mo ako kan Tato Mergaes. <laughs> Kay Pangulo. Oh, kay Pangulo ba si Tato sa S P O, isunod mo ang padi, bahala ka na. Pero kung religious affair, ang mga religious figure, ang una mo dida. Maski sino pa na bisita mo dida ng mga guest speaker mo, sampit lang ina sa selebrasyon sa piyesta. Kay dili man sila gisin talaga nag-isa kay gitagaan mo na sila tsansa na makangawa-ngawa sa piyesta sa simbahan, sa piyesta sa patron. Dili sila mga pinakasentro. Sila na selebrasyon. Oh, nag-invite ka mo. Ang ganito niko, representative. Oh. Asa ka man honor, hanap ka pag-recognize, pero di sila sentro. Ang tumbok-tumbok na niyo sa surmato. Oh. Now, dagdagan ta pa. Ito ta sa pista. Oh, mapaburunyag, mag-arasawa. Na ano ba ang pinaka-basic sa mag-arasawa, Aber? Adi na sa ginasabi sa rito sa kasal. Babae, kamutan mo niya imo asawa na may pagtuod, may pagkahadlok sa Diyos. O, amin ang sabi sa babae. Mamatay, babae.
Amo na kasunod simple na kasuguan sa Diyos. Kag ikaw man lalaki, aden tugon sa imo sa Diyos. Kamutan mo ang imo asawa. Parehas ang pagkamuot mo, pagkamuot ko sa simbahan. Paano pinalangga sa mahal na Diyos ang simbahan? Amo man ang pagkamuot mo, lalaki, sa imo asawa. Pero ano lang simple lang ang gusto sabihin? Parehas man lang pagkamuot. Ibig sabihin, magkaminuutan lang kamo. Tapos, basic na sa mga asawa. Love begets love. Ay, ibig sabihin, the more you love, the more now you will love. Oh, ako din sa love begets love. Ang pagkamuot na tunay, habang nagatalubo, habang nagadugay, mas nagatalubo ina. Kaya amin ang natura sa pagkamuot, sa tunay na pagkamuot. Pero pag sa pagdugay, pagdalagan sa panahon, nawawala ang pagkamuot mo. Ah, ibig sabihin, ito nimo ginsumpa-sumpa na pagkamuot, buwa. Kaya ang tunay na pagkamuot, mga kaigmanghudan, ang natura sa tunay na pagkamuot, habang nagadugay, nagatalubo na nagatalubo ini. Kung namamatay ini, ibig sabihin yan na pagkamuot mo sa tuna pa lang, questionable na ina. Kaya ang love begets love. Matubo na matubo ina. Dapat. Anay pa. Kung sino din sa iyo sasakit na sa asawa? Sa tununa, gin, gin date ka pa. Bumibisita ka pa. Ano? Gintataplong ka na niyan. Ah, day. Ito na pagkuhan sa imo, pag, pag, oh, impinyo sa imo, pag impinyo, paghatag-hatag sa imo, sa burak, sa bugambilya. Oh. Sa patay pa na. Kung gusto ka na patsong, buhay ka pa, bugambilya ang ginahatag sa imo, o ano ka? Pero santan. Oh, churo chocolate, ah, chewy choco. Ang ginahatag sa imo, tigpison na, oh, oh. Ay, kasuro sweet pa. Masabi ka man, kaya man nagpaasawa ka kay palangga ka, kay kasuro sweet. May pataghatag, niyang ka, kay nagkamali ka, nauyab na sa pamayhon mo, tinaplong ka na. Pasensya ka. Kaya ito na, ito na pakita-kita sa kuwas ito, buwa ito. I, I, I love to see those, uh, ina ng mga gurang na baga. May, may kanta, kung tayo'y matanda na, sana hindi tayo mag... Ila ko, sabi sa sa babayo, nagkukudog, naghuhungitan pa ang asawa. Kasadya lang. Kaayo ako, nakabay pa magururang ang mag-arasawa na irog sila, na wala nagbago ang pagkamot, kay tunay ito na pagkamot na gintunaan ninda.
Hmm. Basic, kamutan mo ang imo asawa. Magkaminuutan kamo parehas sa pagkamuot ko sa iyo. Kag namin na pagkamuot sa mahal na Diyos. Ang pagkamuot sa mahal na Diyos, mapinasensyahon. Ang pagkamuot sa mahal na Diyos, maluluyon. Ang pagkamuot sa mahal na Diyos, kaya i-endure ang kasakitan, kaya matuleraron ang pagkakamali, kaya toleraron ang, ang pagkukulang. Amin ni ang ginasabi na magkaminuutan kamo parehas sa pagkamuot ko sa iyo. Kaso lang ang ato pagkamot, ang gusto nato na pagkamot na ihatag, ang nakadepende sa ato na pagkamot. Dili ang pagkamot na gusto sa mahal na Diyos na amo na i-exercise naton. Ang ato pagkamuot pano, nakabase sa budok-budok san dughan. Pag dili na magbudok-budok, dili na pagka, dili na palangga. Oh. Adi kita pirmi nakasalalay sa maayo na baratyagon. When in fact, pagkamuot, to love is not a feeling, kundi usad na desisyon. Maski ma, maski na asawa mo nagtaba pa ina, palanggaon mo gyapon na, desisyonan mo na palanggaon gyapon na. Maski nagralabas pa, may nagralabas pa ng mga ugali na bago mo lang na-discover, papalanggaon mo gyapon, desisyonan mo gyapon, na palanggaon mo gyapon na. Kaya para magdanay ka mo hasta na lang. The problem is, kay kung ang pairalon lang na pagkamuot, itong, itong ginasabi natin, baratyagon lang, sa akin nawawala ina. Dili na permanente. Pag nawala ka na, iuli mo na yung asawa mo. Ha? Kaya nautot na ng barasan. Dili na nag-toothbrush, maturog. Oh, pag mata, maharok sa imo. Oh. Ay, bagra na. Ay, habok, habok ka na. Ginsumpaan mo pa gana. Kaya nga, ginsumpaan mo, gindesisyonan mo, na papalanggaon mo siya sa hirap at ginhawa, sa kayamanan o sa kapobrehan, sa may nakamutangan o kalisudan. Ah, desisyon. Magbarag man ang tanan, pero pag gindesisyonan mo, magadanay ka mo mga kaigmanghudan. Just na going back the basic. From the very roots sa iyong pag-urupod, magkaminuutan lang kamo. Parehas ang pagkamot ko sa iyo. Matulog kita. Mga kita, ginkaon namon o Ginoo ang mga langitnon na sakramento sa pagselebrar sa pag pagpun, pagpadumdom sa nimo santo na si San Antonio. Buligi ginayo namon agud ang ginahimo namon na, na panahon makamtan lugod namon sa mga warang katapusan na kalipayan paagi kang Kristo na amon Ginoo. Ang Ginoo mapasa iyo. Kag bendisyonan kamo sa Dios na makagagahom Ama kag sa Anak sa Espiritu Santo. Tapos po ang misa, lakat kamo sa pagkamot. Salamat.
Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan.